Bago ka lang aw.
Alin ko si Lilo, wala kay nag-ano ko to sa ano, sapatos.
Sapatos?
Nangita, nangita ko sapatos.
Ano sapatos? Para sa din.
Sapatos? Bakal ko.
Sino nga ba sumabakal ka?
Gwapo, mabakal ko sapatos kay para buwas may gamiton ko. Ma-duty.
Tumudamo ka tabla sapatos! Nga mabakal ka pa yung sapatos aw.
Gwapo. Sapatos kuya daan na na iya.
Di dapat gali bag-o gidi mo sapatos?
Di mo na kayo mabakal ko kay sa sweldo ko. Ah, di ba nagama ko sa imo ligad? Pag sweldo ko mabakal ko sapatos.
Mabakal ka sapatos, dumudamo tagay balayran.
Doon mo balayran.
Oo pala. Oo, ginalista ko gani oh.
Gwapo. Ti nagbali man ko ligad to kanag di ba nag-advance payment, nag-advance ano ko ang ano panawag?
Bale?
Cash advance. O, bale sa kumpanya.
Te. Oo.
Ti ten mil tong yung ano ko tapos ambal mo ma ano man to sang ano, sang utang ibayad man.
Oh.
Ti
Tigani. Oh, isipan da ka. Gin baka ko gas. Gin grocery ta di sa mga kinahanglan sa balay, habon, shampoo. Gin bayad sa utang man to nga mga pichi-pichi. Tapos gin kumpra ko man ng iba, pagbaligya ko. Ti, bayad ko pa sa Bombay. Ti, huwag na bilin.
gwapo ay pa kay katapusan Mumbai mo aw.
Paano matapos? Na kay pa matapos, bayad kay pila man lang natag mo sa akon.
O tanawa tanawa subong sweldo ko gamay naman lang kay nag ano ko gani. Ora nag ang payslip ko. Check bla kay nag cash advance nag ano ko nagbali ko.
Te.
Te
Tapos, gamay na lang bilin, tapos mabaka ka pa sapatos.
gwapo. Ti eh, deserve ko na yan.
Deserve?
Hmm.
Wapo, deserve. Te, sino mabayad sa nga aton ano, di mo ito bala. May balayran patadan, kuryente, tubig, internet.
Pila bayaran sa kuryente tubig aw.
Oh, sa kuryente, sa
Gwapo amo amo na niya ako nabili ng sweldo ang gintigana ko gani kay sling ko mabakal ko sapatos.
Te, tanaw bala sa kuryente dan one five na. Te, way padalabot ang na ano to, ang na due date to sang ligad nga is ligad bulan way mabaydan. May surcharge to gani. Te, ini one five ning bag-o nga nagabot to. Ting ligad to one five pag ito.
one five sa di na sa
Oo, te one five. Sa kuryente.
iya ka more na.
Oo, sa more.
Wala na magiliko ta kay more ta di.
Te. Oh, kutubig pa.
Oh,
Oh, wala aga paligo aw, gagamit tubig.
pila sa tubig.
Sa kalibo.
Gwapo sa kalibo.
Oo, eh, kailangan.
Ti araw.
Oh, internet pa.
<laughs> Gwapo tanawa na ko bili no.
Te, may internet pa.
Pila sa internet aw.
Dos mil.
Grabe ba?
Te.
Di, anon ko ni? Bakal Jordan nga sapatos?
Tinga ba Jordan Jordan kagid yaw? Ba Jordan Jordan ka pa nalaman, hari Jordan no, bayad ta kuryente, tubig, internet. Te.
So, ano mo na yung...
Ay! Te, nag ako niya, wala ko ibilin niya.
Hmm? Ah, <laughs> na yung kwartada ha?
Kuryente, tubig, internet na yung kumpra ko ya para buwas ya.
Gwapo. Di ang kinita mo to sa ano, ah.
Ibayad ko man to kaya sa Bombay.
Puros Bombay na niyo. Gwapo. Pila nga bilog Bombay mo.
Kumpra ko ya.
Oo, napamanggaranon mo lang sila.
Eh, amo na bala eh.
Gwapo.
Unahon da na yung aton di nga ano kay bago ka mag Jordan Jordan.
Di, cancel Jordan eh. Ano na na, ang makadto na lang ko sa Jordan Guimaras.
Mayo pa.
Jordan na lang.
Nakalagaw-lagaw ka pa kasi baka kasang ano sapatos sapatos na damo ka na sapatos.
O, te, inagplite ko buwas.
Ha? O ara twenty oh.
Gwapo ba yung lang?
Te, plite mo lang blata trese mo lang plite sa jeep.
One ride lang rin, no?
Oo, te. May shite ka pa, may pambaka ka pa nga dulce da. Te, goods na.
Te, ano mabilin sa akon?
Miyara eh!
Mera, paano mera? Ingin ko muna tanan ng kwarta.
Oh, ara oh. Ara ta kwarta mo oh. Imagine na sa. Bala ka da.
Gwapo, payslip.
Uy, alang ana nun bay.
Sang ligad, payslip man.
Ah, bala ka da.
Kada sweldo ko bilin sa akon payslip, yanon ko ni.
Eh, laminate para may remembrance ka.
Kung ika'y nababagot, iniisip ang mga problema, dito ka lang, huwag mag-atubili. Relax ka lang, sabayan ng ngiti. The Wonder Boy.